You improve the economy kasi yung mga building niya may mga kwarto-kwarto. So marami magpasok ng magkailangan ng mga kwarto-kwarto, negosyo. Magtayo sila ng mga building ito, kailangan nila ng mga... Ganun ang ano niyan. Ibig sabihin, walang libre dito sa buhay na ito. Pinaghirapan mo yan. Inyo yan. Tanggapin ninyo, inyo yan. Huwag kayong magpasalamat. Yan ang mensahe ko para sa Pilipino. Sa mga kaigsunan akong Pilipino, mga kapatid ko, uh, sa lahat na, sa buong bayan ng Pilipinas, eh, Pasko ngayon, uh, somehow, as your former president and a leader of the community, uh, I have